So hi guys, ako na ako diri sa KCC Mall of GenSan. Gisundo ko sa akong basic na mother 8. So naa siya diri oh. Na-attach ako mother sa ako, gisundo ko niya very light. Siya kahulat dito na magulip sa akong bukid te. So, ay, oh hello. Ay, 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 oo, sige. Wait lang guys ha. Eh ano baby please. Oh, wait lang. Ay, sobrang ay question. Papahawak, pahawak. Ay, wait lang. Wait, <clears throat> wait lang, wait lang. So, mao to siya, na nakita sa ako, ah. So, ano sila familiar daw ko, ano ko nga, natulfo man ko dati. Unsa to nakatawa, please, na every question. So, pag hi sa mo te, asa mo dito, ay, wala mo bang klase guys?
Sa ano, na event, sa Ramon.
Ay, sino event? Wow, kana. Sa mga fresh kay mga taga RMMCC, nag-ina ko ulo nila te. So, mao to, kilala ko ninyo basti. Mura ko siya, Ay, ang baba, ang pagka-prank ka na every question.
Sa Sobra G's?
Uy, salamat sa inyong pag-watch ako mga basic na mga video. Ay, magpa... Ano, na, ay, wait lang. Ay, kung maka-offer nga magpa-picture. Ay, oo, eh. Ay, as in, oh, hello. Ay, wait lang. Gapanguro ko very light. Charot lang. Ay. So, mao to, hello. So, hi guys. So, gibiyaan ko sa akong mother earth. Tama yung nagpa-picture sa ako. Gibiyaan yung taon ko niya. Introvert lang ko siya. Anong introvert ka, mom? Siya kay mga pinagdadaanan, naga-breakdown ka. Gibiyaan ko nimo gipakita ta kay na paningit sa ulo sa mo maingon. Gibiyaan ko nimo, mom. So, gibiyaan ko sa akong mother nga yung nagpa-picture kay maulaw lagi daw siya. Kay basi makita daw siya sa ano sa camera. Ano sa taon ako man. Pretty kay ka. Maganda ka. Sobrang Latina ko balls. Uy, kainit ma. Uy, very pretty kay ka nganong maulaw man ka sa ilaha. Tanawa, mabanggaan ka, mabanggaan ka. Diyos ko Lord, basi makaingon ko, ako makaingon og mga justiceable. But anyway, nganong mag-ano ka, ayaw pagpalayo na pag naayan ipakilala ta sa mga people. Ayun na kaulaw no. Pretty kay kapag smile daw eh. Namula yung mata guys, kikilig ako mother. But anyway, sige babay na uy. Asa tamang. So mangita sa mig mga ano, mga lamesa lamesa. Dapat gibili na lang ta nimo dito sa KCC Wabol ang kanang ano, sa man tawag kay formal pag ginakanan. Ay dili, oh my God. So bye na guys. Uy, wait lang be. Wait lang mother.
So mao to gikan kog Davao Wabol, so maguli ko sa among bukid sa among Purok te, and akong mother gisundo na ning taon ko niya kay na ako'y dala 25 kilos na bugays. So mao to ko ay ka cute. So mao to after ato bago mi maguli te, magadto mi sa ano te sa KCC Mall of GenSan kay magpalit mi tinapay kay ang tinapay manggod kay kailangan ko always magdalag tinapay kay paborito sa akong basic na papa and sa among basic na pamilya te. So mao to nagpalit na lang pud taon ko. So giapilan pud ako akong mga basic na mga silang mga very light kay na mga tinapay tinapay and all. So mao to, di ba, very cute kaayo ano akong mother nga ko wow or ako nga please lang hapit daw niya gibili niya ang tsinelas sa escalator ko sa man tawag ka dili ka formal na pagka mother ito. Syempre never mag-scare. So after ato na ay mga nagpa-picture sa ako, nagpalayo akong mother ako na ay pagpalayo na ayo nakaulaw na ipakilala man ta sa ilaha. Kilala man ka sa mga basic na mga tao, mga viewers. So after ato te, oy basi i-question ninyo nga hay nakapaspas na siya mag ano mag ingani gid ko mag-talk te ay. So gitry na ko magdili pag magpaspas te, pero syempre ingani gid ko mag-talk kabol. So mao to after ato na naabot ako sa mong bukid. Wow, ang kanindot, wait lang, nindot kayo filter ay. So gisundo ko sa akong basic na mango na very itom na si panog kabayo. So dulang ko kayo mo adira. So from kanto to sa mo ate and after ana te, di ba, pauli kay very ngit-ngit, very ngit-ngit. Ano ko nga basta na mga wakwak kabol ko siya sa paano ko mga wakwak introvert ang mga wakwak dira sa mga good te. So after ato te is wala naghihilot ko sa akong mga basic na pagumangkon, oh, di ba very cute kay sila. So dito ko natulog sa ila, nagtapad-tapad na lang yung taon mi. Kasi syempre bihira mo ko maguli manggod mo tingin na ano ko nila ano ko tama na na-attach ako mga basic na pagumangkon. So syempre ginaano na ako sa ginainan ako sila nga pagtarong mo eskwela no kay mga ano may mga dili kay mo kagwapuhan or kagandahan, so mag-eskwela na lang mo tarong very light, di ba? So mao to, bye.
So hi guys, so bago na ako naabot sa akong view kay dun sa na oras te. So naglaag-laag yung tawag ko gani sa Jan sign. So syempre na every question, every question. So mao to na wala ko Q-sword, so giste. So mao to ang mga tao siya nga ug magpa-picture sa ako ko maghilom mo mga baba, di ba very cute kay sila. Di sila totally cute na kanang wow ka cute ka pretty, dili nga na kanang totally very cute kay sila yung mga ano kay naami sila sa over over sa ako pero dili sila physically cute. But anyway, so ko ba na ako akong basic na pangmangkor no, di ba pag hi be <clears throat> ana. So mao to niya akong Mother Earth is gitimpla ay te pag abot pa lang ako gitimpla ko lagkape siya nagkape na ka gusto ko mag ako ay tell me what do you want, what do you need, oh, di ba very ano kay akong mother niya gitagaan ko niya kanang malo nga bolte, gitagaan ko niya mga malo nga bolte niya bagong laba ano ko nga wow na amaze pud ko very light asya nga okay lang ka dira ako mura mag mga ano oy mura mag correct kani pud sila ina-attach lang over over sa ako pero tinaginta akong ulo te kay di ba nagdala kog tatlo ka sinina te. So ang nabilin isa na lang kasi syempre gikuha sa akong mga basic na mga igsoon pero syempre never a question kay mag ano ko niya very happy kay sila kay katong na isa sapatos akong basic na mga tumang ko very itom na sa parang kabayo te karon is uy sure na ko nila filter kay para makita ano pagulat kini pud manok ay wala ko sa seminar uy na pud kay siya nagdali-dali ka te mura siya mauna. Naginit akong ulo niya ay nagdali-dali pud siya. Wait lang i-explain pa nato no. So ang kanang buhaton ni siya kay para sa ano for the information of everybody. So ang kanang mag ano mag ko kaka art kaka art. So dapat dili siya maigo dira sa mga ano te sa mga kwek-kwek. So wait lang di kaning manok naguna-una. So wait lang. Kaka art. Kaka art. Kaka art. Kaka art. Ngayon amang kadira makulbaan man ta sa imo kay oy. Oy, so mo na akong isa ka pagumangkay nako Sky iyang name. So maong Sky iyang name nangitom siya over over kay di ba sa sky is very init man kaayo mo to nangitom siya over over. Oy, pero gwapo na siya sa char lang gud oy. Kung irita ko iyang beauty mga 1.0 ana, di ba? Di ba? <laughs> Unsa?
Liwat ko sa mo.
Unsa to naman?